Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay araw ng, ano po ngayon, araw po ng Lunes, September 4. Wala pong pasok guys yung mga bata dito sa Bulacan, tsaka bukas wala din po pasok dahil maulan po dito sa aming lugar. So ito po yung aking tindahan guys. So i-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang presyohan ng mga softdrinks at tsaka yung mga alak. So tara guys. So start tayo guys sa presyo ng MP Double Light at Light na isang litro, 190 pesos. Alfonso na isang litro, 310 pesos. GSM Blue na 70 ml, 135 pesos. GSM Blue na 350 ml, yung maliit, 35 pesos. Red Horse, 60 pesos. San Mig Light na ganyan po ay 50 pesos. Gin na 4 Cantos, 70 pesos. Parang hirap siyang banggitin. <laughs> Tapos yung gin na bilog, 68 pesos. Lahat po ng 1.5 na Coca-Cola products, Sprite, Royal, at saka Coke ay 70 pesos. Yung Mountain Dew, same na rin po, pero mas mababa po siya ng presyo. Pero ginawa ko na din siyang 70 pesos. Tapos lahat po ng mismo na Coke, Royal, Sprite, lahat po yung Mountain Dew, yon ay 20 pesos po sa akin lahat. So sama na rin po natin yung nandito po sa taas ng aking ref. Yung Gatorade, 47 pesos, 500 ml. C2 na 355 ml, 30 pesos. Gatorade na mas maliit, 35 pesos. Nature Spring na tubig na maliit ay 10 pesos. Yung malaki nito guys na 500 ml ay 15 pesos. Tapos yung Chuckie na maliit, 17 pesos. So dito naman tayo sa loob guys. So lahat po na mismo, yun nga po, 20 pesos. Dito naman tayo sa baba. So San Mig Light, nasabi ko na yung presyo. So ganito guys, yung Coca-Cola, yung Cobra na naka-plastic ay 25 pesos. Tapos yung Cobra na debote, 20 pesos. Tapos meron din pong C2 na medyo mas malaki pa. Ito, 500 ml, ay 35 pesos po yan sa akin. Tapos lahat po ng maliliit na debote na mga softdrinks, like yung Coke, Mountain Dew, Lemon, RC ay 12 pesos po dito sa Bulacan. Pero sa iba guys, 13 pesos na po ang bentahan nila. Tapos yung Nature Spring na 500, ito na nga yun guys, ay 15 pesos. Tapos sa mga debote naman na mga malalaking softdrinks like yung sa RC Mega, 30 pesos. Same din siya ng price ng Coca-Cola sa akin, yung Coke, nakasalo 30 pesos din siya. Pero mas mahal talaga ang Coke. Pero ginawa ko na lang din pareho yung presyo. Tsaka yung Royal, 30 pesos, Mountain Dew, 30 pesos, Sprite, 30 pesos ng mga ganitong debote.
Tapos, ganito guys, yung mga tawag dito, in-can na juice, na pineapple juice ay 35 pesos. Tapos si Zesto na malalaki, yung big 250 ay 12 pesos. Yung maliit naman ito ay 10 pesos. Tapos yung Zesto Choco, 23 pesos. Yung maliit na C2, 17 pesos. Ano pa ba meron dito? So, wala na. So, yung meron din ako guys, yung yan, Dutch Mill na maliit, 14 pesos. Yung Delight, 14 pesos din sa akin yung Delight. Wala nga, naubusan lang ako ng stocks. Tsaka yung Yakult, 14 pesos din yun sa akin. So, dito naman tayo guys. So, nabanggit ko na itong mga to. So, ito po guys, yung sterilized milk ng Bear Brand ay 35 pesos po sa akin ito. Tapos, yung Chuckie na medyo sunod dun sa maliit ay 27 pesos. Tapos, yung pinakamalaki po nito guys ay 30 pesos. Yung presyohan ko dito sa aking tindahan guys. So, minsan magkakaiba tayo ng presyo. Mahal sa inyo, mura sa akin, mura sa akin, mahal sa inyo. So, ganun lang talaga guys dahil magkakaiba tayo ng lugar. So, yun lamang guys. Salamat sa panonood. Maraming salamat. Bye-bye!